Hello mga insan, dito tayo ngayon. Ayan, sa kalsada tayo. Ayun yung kasama ko guys. Yan, naghahanap kami ng ulam. Yan guys, dito nga guys, may nakita akong ulam na guys. Ayan, may nakita na tayong ulam. Ayan guys, kung sino man ang nakakaalam nitong ulamin, sarap to guys. Hahalo natin sa munggo mamaya. Ayan. Pitasin lang natin lahat to. Sayang. Guys, kasi nasa bundok tayo ngayon guys. Nasa bundok tayo. Mahirap ang ulam. Ayan. Maraming baboy ramo dito. Kaso di naman natin alam manghuli ng baboy ramo eh. Guys. Hmm, ulam na to guys. Ulam na to insan. Halika na insan.
Ginabot mo. Ginabot mo.
Hindi ko hindi ko pinag-ot. Kit-kit tilik lang.
Mahirap ang buhay. Kalsada na gitna ng sa gilid na lang ng kalsada kami pumupulot ng ulam. Pero cute lang siguro ko.
Ayan guys, oh. Kunin na natin lahat to. Ayan guys, yung mga nakuha natin. Ulam na tayo guys, may ulam na.